Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Terminal three sa Ninoy Aquino International Airport Terminal, Terminal three. Bali, susundo tayo sa ating friend. So, tatawid tayo. Pag-commute lang kasi ako guys, kaya ito, tatawid tayo ng kalsada. <laughs> Nandito na ako sa harapan ng Terminal three. Kaya inyong lola, ngarag na ngarag na. <laughs> Ay! Ayan na yung building ng Terminal three. Pasok tayo dito sa entrance ng arrival. Wala na talagang upuan. Um, nandito na tayo, nakapasok na tayo sa loob. Hanap lang tayo ng upuan. Nandito na tayo sa loob. Ayun, pala doon, oh. <clears throat> Hanap na lang ako ng upuan. Tingnan ko muna yung schedule ng arrival. For sure, naka, <clears throat> for sure nakalipad ang aeroplano kasi seven oh five yata yung lipad niya. Ayun, oh, yung schedule for arrivals. nineteen twenty. eight thirty ang dating. Ayun, oh. Bacolod. Ano tayo upuan? Ito na lang. Upo muna tayo dito. Pahinga muna at kararating lang. Tinan mo yung tsura ng rag yung mukha ng mami.
Makikiupo muna ako dito at mag-aantay tayo ng oras ng pagdating. Marami namin nag-aantay dito.
Okay, okay, thank you. Okay, he might be forgot in his cabin. It's
<clears throat> Oh.
Wala ko, wala ko nag ano nga malakat na ko.
Oh.
Sino na ano ko? Di ba nag-birthday ko?
Oh.
Wala sila nag
Ay, April eight kagali, no? Nandito kami sa restaurant nila magbe-breakfast. Pwede mag-video? Mag-breakfast kami, guys.
Mayroong service mo guro sila pero ang ini guro ang free.
Maganda dito kaysa dun sa ano, sa Go Hotel, no?
Hmm.
May taas pa rin, oh, nami pa ta sa babaw lin, oh. Doon ba kwarto mo? Tigto kwarto mo sa babaw?
Oo, ah, ako na lang. <laughs>
<laughs> Wala tamang kay ginakuhaan, ah. <laughs> Ito eh.
Sa eighth floor to eh.
Mm, taas na, no? Ang ganda dito, promise. Mm. Kaya lalabas na tayo. Ayan guys, so nandito kami sa eighth floor. Ang ganda dito. Ayan guys, katakot. <laughs> Nandito na ako sa eighth floor. Ayan guys, oh, nakakatakot na. Ay, natatakot ako. <laughs> Baba na ako, natatakot ako. Aray ko. Ang init. Yan, ang daming building, oh. Tsaka ganda talaga dito sa baba. Yan, magche-check out na kami, guys. Check out, check out na. Ay, pasok, kuya. Mana nga balin? Ay, pasok.
Ano, wala ka na bilhin. Sa ref ba? Wala na, wala ka na ano dito sa ref? May video pala.